Good morning, mga kaibigan. Ganito ang aming umaga dito sa kabundukan. Mag-init muna tayo ng tubig para kape. Papakain kami ng aming mga hayupan katulad ng pabo, manok at aso. Ayan, bahugan mo yan. Kumuha ka ng kanon doon sa loob ng bahay. Dali. Kasi sinisingil na tayo. Tanghali na. Meron kaming sunoy dito, mga kaibigan. Sa unahan, meron kaming himungaan. Kulay itom sa ilalim ng kakawan. At marami pa yan. Nagsipaglakawan lang kasi gutom na ang iba dyan. Ayan. Ay, bahugin mo. Sige, butangin mo ng kahoy. Ayan, ang aming mga manok lumupad na at tumugdong dyan sa lupa para tutuka. Nasaan ang iba nating mga manok? Ha? Ano? Nakakulong? Bigyan mo pa ng mumho. Ayan po ang kanilang mayordoma. Ayan po ang aking auntie. Naglulumba sila na tumuka. Ayan, ang iba doon dumagan. Ayan, initsahan ng mumho. Ayan po, pahurot na.
Dukot.
Dukot yan. Nabusog na ang mga yan. Bigyan mo ang dalawang iro. Sumulod ang isa, pagawasin mo, say. Mga kaibigan, umaaso-aso na ang kanon. Hudyat na na kami ay mag-aalmusal na. Susulod na ako sa aming kusina. Ayan po ang aming ulam sa umagang ito, mga friends. Ang biniyak na tuyo. At syempre, ang noodles with egg. Yan. Ang sarap niyan, pangkaraniwang ulam namin dito sa kabundukan. Ayan po ang naghanda ang aking napakagandang hipag na always smile, smiling face. Kahit araw-araw naming almusal yan, kami ay masaya at kontento na.
Yeah.
Dapat pasalamatan ang Kain na po tayo, mga kaibigan.
biyaya.
Maraming carbohydrates, kanin o kanon. Kasi pag umaga, kailangan marami tayong enerhiya. Di ba? Yan. Dalawang kutsara lang para magiging slim lalo tayo. Kasi tumataba na rin ako eh.
Tapos ito, Maggi o noodles. Meron kaming sinabawang pasta noodles. Sarap talaga. At syempre, ang partner, pinikas o biniyak na buwad tuyo. Bango-bango, ang sarap-sarap. Sabaw. Lami-lametus. Yummy?
Yummy.
Yummy. Yummy? Subo muna. Para malamang yummy talaga. Sige, sige.
Yummy.
Parang ayaw eh. <laughs> Napugos.
Paso, iwa.
Apaso. Yummy?
Yeah.